Meron po siyang binebenta po na cellphone. 2K lang po. Eh, sabi niya nga po sa akin kung meron po akong kakilala na pwede pong bilhin. Eh, Papa, parang gusto ko po kasi mura lang po tsaka 2K lang po eh.
Eh, kaso anak, wala pang tayong sobra sa pinapadala ni tita mo eh. May napansin ka bang sobre dito sa ilalim ng tulugan ko?
Sobre po? Bawasan ko kaya to. Bawasan ko kaya para mabili ko yung binibentang cellphone ng classmate ko.
Ngayon naman, kuya, kada padala ko, tatawag ako sa inyo ha, para alam mo kung magkano ipapadala ko. Okay, kuya?
Tol,
Manda, alagaan mo tong papa mo ha.
maraming salamat ha. Pasensya ka na. Pati kami, kasama pa sa bubuhayan mo, pamilyado ka rin.
Ano ka ba, kuya? Wala yun. Eh, nung araw naman, ikaw naman din lahat ng maano sa amin eh. Ultimo yung pati yung bunso ko, yung pagpapagatas niya, ikaw lahat yun. Eh, kung hindi ka lang nadisgrasya dun sa dati mong trabaho, di sana tuloy-tuloy ka. Pero this time, kuya, kaya ako makakaalis dahil sa tulong mo rin noon. Tapos ito, kuya, pagtiyagaan mo muna tong tungkod na to ha. Eh, sabi naman ng doktor mo, kapag ka may pag-asa ka pa naman makakita, ngayon kuya, pag malaki-laki na yung ipon ko, makauwi ako, ako mismo sasama sa'yo dun sa doktor mo ha, para makakita ka ulit.
Maraming salamat, tol.
Mm, kuya.
Okay ka mag-iingat doon.
Ikaw din, Amanda ha, alagaan mo tong papa mo ha. Ka nga rito. Ingat ka anak ha. Kuya ha. Kaya natin to kuya ha.
Ingat, tol. Ingat ka.
Mm.
Papa, eto na po.
Naka-withdraw ka na, nak?
Opo.
Ayun, okay. Ginaid ka ba ni Kuya Guard?
Opo, ginaid po ako.
Nagpasalamat ka?
Opo, nagpasalamat po ako.
Ayun, sige anak. Yung meron ba 500?
Ah, opo, opo.
Pakiano mga dito anak sa kanan ko, tas dito na lang yung iba.
Ito po.
Ayan, andito na yung ATM, nak.
Opo.
Ah, sige.
Ah, Papa, punta po muna pala ako sa classmate ko. Kukunin ko lang po yung project po na ginawa po namin.
Ah, sige anak, pagbalik mo, samahan mo ako sa palengke ha. Mamili tayong dilata ulam natin. Ingat ka ha. Huwag ka magtatagal.
Opo.
Talaga ba, classmate? 2K lang yung binibenta mong cellphone? Ang ganda pa naman. Tsaka, di ba, yun yung latest version?
Nak?
Ay, wait lang, classmate. Nandito na kasi si Papa.
Tumawag si tita mo?
Ah, Papa, may sasabihin po ako sa inyo.
Sino yung kausap mo, nak?
Ah, classmate ko po, Papa.
Oh, napatawag.
Ah, Papa kasi, meron po siyang binebenta po na cellphone. 2K lang po. Eh, sabi niya nga po sa akin kung meron po akong kakilala na pwede pong bilhin. Eh, Papa, parang gusto ko po kasi mura lang po, tsaka 2K lang po eh.
Eh, kaso anak, wala pang tayong sobra sa pinapadala ni tita mo eh. Kasi eksakto pa lang pangkain natin eh. Eh, pagtiyagaan mo na lang muna siguro yung cellphone natin, nak, kahit paano.
Eh, Papa, itong cellphone po kasi itong ginagamit po natin, mabilis na po siyang malobat. Tsaka po, bumabagal na po yung internet pag nag-research po ako.
Ganun ba, anak? Kaso anak, wala talaga tayo eh. Kaya gustuin ko rin na mabili mo yun para sa school mo. Kaso anak, hindi rin kasya yung natitira dyan dahil pangkain pa natin yun ng 15 days.
Sige po, Papa. Okay lang po.
Nandyan na yung ninong mo, so alis mo na ako ha. Kasi doon na kami saglit sa kanila, may unting salo-salo. Saka may pag-uusapan lang anak ha. Dito ka muna.
Sige po.
Ha?
Sige, sige po, Pa. Liligpitin ko lang po itong mga nilabhan ko.
Sige anak.
Parang hindi na nakaalala ni Papa na birthday ko na next week. Parang simula na nabulag siya, hindi na kami nakakapag-celebrate. Oh! Oh! Puro pera to ah! Tapos, sasabihin ni Papa laging wala.
Bawasan ko kaya to para mabili ko yung binibentang cellphone ng classmate ko.
Ba't wala? Dito ko lang yung nilagay. Nasaan na? Di ko makapa.
Pa, andito na po ako.
Eh anak, diyan ka na. Anak, baka may napansin ka bang sobre dito sa ilalim ng tulugan ko?
Sobre po? Bawasan ko kaya to. Bawasan ko kaya para mabili ko yung binibentang cellphone ng classmate ko. Pero, wag na lang. Kaya ko naman pagtiyagaan ng cellphone namin ni Papa. Tsaka, baka pambili niya rin to ng gamot. Ah, opo, Papa. Nailigpit ko po. Kasi po, nung nakaraan po, nag-ayos po ako. Eh, nakita ko po sa ilalim.
Ayun anak, salamat, salamat.
Naitabi ko po.
Pakikuha mo naman. Yun, buti nakita mo. Akala ko, kinakabahan na ako eh. Ay,
Ito po pa.
saan? Ayun. Anak, happy birthday. Itong pera na to anak, para sa'yo talaga to.
Po? Akala ko po, para po yan sa mga gamot niyo po. Nag-iipon po kayo.
Hindi anak, may gamot naman ako, tsaka bago ko to ipunin talaga, sinave ko na lahat. Maalala mo nung unang padala ni tita mo, sabi ko, bigyan mo ako 500. Meron ba 500? Meron ba 500?
Ah, opo, opo.
Yan, andito na yung ATM nak. Yan, andito na yung ATM nak.
Opo.
Sige. So, inipon ko talaga siya. Para na rin dun sa gusto mong cellphone na para sa school mo. Kaya, ito, kunin mo.
Papa, sobrang salamat. Akala ko po nakalimutan niyo na.
Hindi anak, kilala mo naman ako eh. Nabulag lang si Papa pero matalim pa yung alaala ko. Kaya kalkulado ko na yan, kada padala ng tita mo, nag-iipit ako ng 500. Kaya Sige na, magbihis ka na. Yung matitira dyan, ipambili mo dun sa cellphone na gusto mo sa classmate mo. Sana nandun pa. Ngayon, kung wala naman na, pwede naman tayo maghanap ng iba. Ha? Tapos, kain tayo sa labas. Okay?
Maraming salamat po talaga, Papa.
Wala yung anak.